Bumalik uli tayo dito ngayong araw kasi interesado akong makita ang taas nito. Nung nakaraan di ako tumuloy sa taas. Ngayon, pinuntahan ko ulit. Wow, ang ganda. Ang lamig. Otera pala to. <clears throat> Kakahingal. Hanggang taas. Tabi-tabi po. <clears throat> Ang lamig, grabe. Wow. Nandito. Otera siya. Sa taas, three hundred eighty meters natin sa taas. Guys, hmm.
Oh, ang lamig. Grabe. Ayun, dinaanan ko sa baba. Walang katao-tao, ako lang mag-isa. Ah, otera siya. Jinja. Oh, ang cute. Ha? Sa taas nito may hagdanan pa. Hmm. Ang cute naman niya. Tabi-tabi po. Sa taas. Tabi-tabi po. Kailangan nating humingi ng abiso sa kanila bago tayo pumasok. Ang lalaki ng puno. Tabi-tabi po. Ah, mag-isa lang ako rin. Ito pala ang itaas nito. Ito pala yun. Bilis nating maglakad kasi malamig. Ano to, dead end na? Hala, ang taas. Ang taas na. Ang taas ko na. Ito kaya ang finish line. Siguro dati maraming naglilibot dito. Hmm. Mukhang umoshiroi kasi ang nasa taas nito. Kaya binalikan ko. Kaya lang wala man lang katao-tao, parang ako lang.
Ay, ito. Abandonado na siya. Sa, sa taas. Bahay. Hmm. Tabi-tabi po. Wow, ang press ng hangin dito. Hop. May kuwan siya. Ang lamig ng tubig, grabe. Huh. Hiningal ako. Lamig eh. Ang taas. Bababain ko. Diyan, gano'n na lang. Tabi-tabi po. Ah, may mga frame siya. Kami sama. Oh. May mga old frame siya. Oh. Silipin natin. Hmm. May old picture siya. Ito mga ninja. Mga samurai. Oh, ang cute naman. Ito palang itaas nito, sentro. Hop. O kami sama, arigatou gozaimasu. Ako'y pauwi na. Kailangan muna nating magbaw. Sign of respect. Arigatou gozaimasu. Pasensya na kayo sa abala ko. Uwi na tayo guys. Nakita ko na. Ito pala yun. Bye bye. Hanggang dito na lang guys. Bye, nakita ko na ang itaas. Thank you for watching.